The long wait is over. After two years, bubuksan na namin tong pagkatagal-tagal na pinag-ipunan namin dito sa aming alkansya. Tignan nyo naman, di namin mabuhat ng anak ko. Kaya hinatak-hatak ko na lang dito sa karton para madala ko lang dito sa sala at mabuksan. Ito na yata yung pinakamalaking piggy bank na nabibili. ten inches yung taas niya, tapos twelve inches naman yung lapad. Ito, bubuksan na natin guys. Ilang kaya yung laman nito? Pero bago yan, para masarap yung ano natin, magpapalaro tayo. Hulahan nyo lang guys kung magkano lahat itong naipon namin dito sa aming piggy bank. Yung pinakamalapit, siya yung mananalo ng two hundred pesos na Gkuskus. Siyempre, para sipagan naman akong magbilang-bilang dito guys. Kailangan naka-follow yung mananalo tapos nakashare din. I-check ko kung naka-follow at nakashare ha. Bali pagka-post nito guys, bali twenty-four oras lang yung ating palaro guys. Kung sino yung pinakamalapit na yung nai-comment kung magkano lahat ito, siya yung mananalo ha. Ganun lang kadali. Mag-share lang kayo, mag-follow at mag-comment kung magkano to at may chance na kayo manalo ng two hundred pesos. At mag-uumpisa na nga ngayon yung ating palaro. Kaya hulaan nyo na kung magkano lahat yan. Ayan, nabuhos ko na lahat yung laman ng ating piggy bank. Kaya kayo nang bahala kung magkano lahat yan. Okay.